Napapansin mo ba na madalas kang hinihingal kahit konting lakad lang? Madalas bang sumasakit ang ulo mo, mabilis mapagod, at parang laging inaantok kahit sapat ang tulog? At minsan parang ang bilis mong mahilo kapag tumayo ka? Ito ang mga common na sintomas na kulang ka sa dugo or may anemia, at kadalasan hindi ito napapansin agad. Part two. Ibang sintomas ng pagkakulang sa dugo. Kapag kulang ka sa dugo, pwede ka ring makaranas ng pamumutla ng balat at labi, panlalamig ng kamay at paa, panginginig o panghihina, pagka-irritable o hindi makapag-focus, mabilis na pagpalpitasyon ng puso. Kung nararanasan mo ang ilan dito, posible talagang mababa ang hemoglobin mo. Herbal na pwedeng makatulong plus, paano gawin? May ilang natural na paraan na pwedeng makatulong sa pagpapataas ng dugo. Narito ang mga herbal na simple, safe at madaling gawin. one. Malunggay tea o fresh malunggay. Pakuluan ng one cup tubig. Lagyan ng one to two kutsara ng fresh malunggay leaves. I-steep ng five to seven minutes. Inumin one to two beses kada araw. two. Saluyot o spinach juice. I-blender ang fresh spinach o saluyot kasama ang isang baso ng tubig. Optional, lagyan ng konting honey. Uminom three four times a week. three. Beetroot mix. Pakuluan o i-juice ang beetroot. Uminom three o four beses sa isang linggo para makatulong sa blood building. four. Turmeric plus honey warm drink. one baso warm water. one to two teaspoon turmeric. one teaspoon honey. Inumin kada umaga para makatulong sa circulation. Paano malalaman kung umeepekto? Kapag epektibo ang herbal at lifestyle changes, mapapansin mo ang mga sumusunod sa loob ng one to three weeks. Mas mataas ang energy level mo. Mas bihira ang hilo. Mas bumabalik ang natural na kulay ng mukha. Mas hindi ka hingalin. At mas nagiging alerto ang isip mo. Pero tandaan, kung hindi pa rin gumaganda ang pakiramdam mo, mas mabuting magpa-check ng C B C para sure. Kung ramdam mong may sintomas ka ng pagkakulang sa dugo, subukan ang mga herbal na ito, simple, natural at madaling gawin. Kung gusto mo pa ng mga ganitong health tips, like, share at subscribe para mas marami pa tayong matulungan na alagaan ang kanilang kalusugan.